Okay. Ayos na.
Hello mga ka-fishers! Kami ho ngayon ay nag-try na ulit maglambat at kalahati na po ang guam. Dahil itong aming lambat ay pag may buwan lang inaarya. Yan. Nawa ay mapalari tayo at makahuli ng marami. Ito po ang aming pag-aari ng lambat. Dahan-dahan lang ho itong i-arya. Gawa ng argolya. Mahirap po siyang i-arya. Yan. Makahuli tayo marami mga fishers. Itong unang batasan ay 3:30. Ang mata, 0.55, 3:30. Tayo ka, Dominic. Makahuli tayo ng marami mga fishers. Bale, 10 batasan lang ho ito ang aming inarya. May isang batasan pa akong gawain doon. Makahuli ng marami mga fishers. Wala rin tayo ng madaming huli. Dito kami nakakahuli ng malalaking talakitok. Mga fishers. Na. So ayan po mga ka-fishers. Tapos na po kaming umarya. Antabay lang po tayo ng mga 4 na oras. Kung maganda po ang buwan ay mga 5 oras kaming hihila. Mag-iintay. So ayan po yung aming katapusang lambat. Ayan mga ka-fishers. Makahuli tayo ng maraming talakitok. Malalaki po ang mga talakitok dito. Ayan, ito na po ang aking isang kasama. At ano naman po yung isang kasama ay naglilihi na. <laughs> Nagduduak-duak na. At gawa ho, meron tayo ngayon, maanlog ho ngayon ng alon. Medyo merong gulong. Eh, parang naglilihi-lihi na na kaunti. Ana, eh, hindi matuloy ang paglilihi. Ito po ang bundok ng ating Banahaw. Yan. Napaaga po ang aming area mga ka-fishers. Kala ko po ay hapon na. Makulimlim kasi, gawa ng ulap. Dapat kasi ang tapos nito ay medyo madilim na. Para hindi kita ng lambat, para matagal magkadumi ang lambat. So anyway, nakaarya na. Nakabangga na isda. Alright, mga fishers.
O yan ho, ang aming lambat.
Eh oh, putay. Pakatindi ng dumi ng dagat dito. Saan ang arihan namin ito? Ah, ito nakabidyo na ka.
Oh.
Mga ka-fishers, eh oh, putik na putik. Ay! Oh, ano tayo pagpalain para makahuli. Ito yung pag ganito ang lambat, talagang hindi ito mababangga ng isda. Pag ganito, kaya hindi makita ito. Sobrang putik. Parang tubigan ang aming inaryahan ah. Mga fishers, putik na putik. Hindi, sa tagal ko na naglalaot, ngayon ako nagkaganito.
Sa narariyahan namin.
Sige, dali.
Oh, mga ka-fishers. Para nariyahan namin ay tubigan. Para tubugan itong kalabaw. Pareho. Sobrang dumi po ng lambat. Buti nakahuli pa rin tayo kahit ilang piraso. Mga tao ariyahan namin yun ay napakadumi din eh. Lalo na dagat. Kaya mga siguro ako yung malalaki talaga ito. Ta. Oo. Kapit ako nila. Ito na ako nila oras na. Lagay. Wala po. Mga fishers. Isang tulingan. Isang tampal. Isa po na nakadali lang po tayo sa talakitok. Tapos isang tandain. Wala po mga ka-fishers. Sobrang dumi ng lambat. Hindi yung mga mamaw na talakitok eh. Naging mamaw. Lilipat po tayo bukas ng aryahan. Mga fishers. Okay, right.